Ayan. Ibigay natin to kay Nanay Tesie ang 500 na galing kay Ate Glenn. Ayan. Pang reels, ayan. Siya po ay napili na Ate Glenn na bigyan ng tulong. Napakaliit man sabihin natin, pero maraming maraming salamat dahil Christmas ngayon, pinunta natin ang isang nanay na naghahangad na maging maligayang Pasko. O siguro ngayon. Anong handa nyo, Nay? Wala. Parehas tayo, ang handa namin, kalahating kilo pancit, isang Coke lang na maliit. Okay na yon. Kahit walang handa, basta mahalaga ay masaya, no? Malakas pa ang katawan lang. At maraming maraming salamat kay Ate Glenn na Golinya sa bigay niyang tulong para kay Nanay Tesie. Naway pagpalain ka pa ng Poong Maykapal. Sana po sa may mga butihang loob pa dyan, at tulungan niyo po kami nga mabigyan natin si Nanay Tesie ng tulong. Ano po? Pwede po kayong mag-direct kay Nanay Tesie. Pwede niyo po akong mag-comment dyan sa ano ko at ibigay natin. Okay po. Bye! Merry Christmas! Okay po. Sige po.